Magagandang rock formation, malakristal na tubig. Mula sa himpapawid, ito'y isang karaniwang maliit na isla. Pero kung pagmamasdan sa distansya, ang dulong bahagi nito ay tila ulo ng isang higanting buhaya, kaya tinawag itong The Crocodile Island. Isa ito sa mga tourist attraction ng Barangay Tambobong ng Dasol, Pangasinan. Sinadya namin ito dahil inakala namin na makakakita kami ng kumpol-kumpol na mga tugasi o ahas dagat.
Nangangagat lang sila kapag
Nasasaktan daw, sabi nila. Pero wala pa akong nakitang ano.
Parang
kung makagat ka,
wala.
Mas makamandag sa kobra, ma'am, yan.
Mas matapang ang kamandag nito kaysa sa cobra.
Opo.
Kaya lang ito, dahil siguro hindi siya nakatira dun sa mga lugar na maraming tao, kaya walang mga insidente ng nakakagat.
huwag mo na hawakan.
Nandun.
Pwede naman.
Sa ulo niya, sir, pag ano, hindi mangangagat yan.
Dad, dad.
Ito, sir, dito, dito.
Ay, huwag kang siguro <laughs> hawakan malapit sa ulo.
Hindi dito, sir, hindi mag-ano yan.
Malaking klase na yan, yung ganyan.
Malaki, sir, pero hindi ko na nakikita yung ano, malaki dito.
Eh pero, alam mo, delikado yung pag ganyan na hawak yung parang pinipigilan mo siya.
Oo. Hindi naman, sir.
Sige, sundan mo lang siya, kukunan kita. Hindi ko sumunod. Ikaw ang kinukunan ko eh.
Kinunan kita eh.
<laughs> Ala, wala tayong ilaw.
Alis na dyan. <laughs> Ah, papasok na siya doon.
Wala sila, sir, baka nasa ibang ano, parte ng kwan.
Oh, nakita niyo kung gaano siya ka kumpiyansa.
Kalmado. Ayan.
Gaano siya ka kumpiyansa na hinawakan niya ako kinikilabutan eh. Kasi kung cobra yung hinawakan mo ng gano'n, kakagatin ka na.
Kasi sir, maliit pa lang kasi ako dati. Talagang nahawakan ko na sila.
Yung pagbitbit siguro na hindi sila talaga napupuwersa, hindi sila basta-basta nangangagat ba. Pero yung pipigilan mo yung doon, kagaya nung ginawa mo kanina, medyo <laughs> hindi ko gagawin yun kasi hindi na ko kilala.
Ulo. Kasi, oo sir.
Pero ako tumanda na ako sa paghawak ng ahas eh. Ako yung kauna-unahan na nanghuli ng ahas para gawing hanap buhay sa Tarlac eh.
Kasi ang kinalakihan ko, sir, ganun na kasi eh, yung pag lagi akong ano, sa ulo ko hinahawakan. Oo na, nasanay na ako dun, sir.
Nakasanayan na ni Kuya.
So dahil ano, kilalang kilala kasi ni Nick ang characteristics nitong ahas.
Opo.
Ano tawag, anong local name pala nung
Ano?
Tugasi, sir, tugasi.
Tugasi?
Tugasi.
Opo, ma'am.
Kanina may nakita akong gumalaw dito eh, kaya lang
Kita ba?
ay
Manipod kami, di ba sitak talaga nga tal-tal pagmula niya.
alimango.
Alimango?
<laughs> Alimango.
Kunan mo. Video mo nga.
Ala, hindi ko
Malaki?
Ay, yung ano, yung puti.
Hindi siya puti eh. Ay, ewan.
Amerikano yan, sir.
Bakit naninirahan kang mag-isa dito?
Para po maalagaan itong ano ng ninuno po namin.
Bali pamilya nyo ang may-ari talaga nitong isla na to, Crocodile Island.
Opo, sir. Opo. Opo.
So, may panahon lang siguro na umaahon at nagkukumpulan ang mga tugasi, maaring sa panahon ng kanilang pagpaparami, kung kailan ay aalamin natin sa darating pang mga araw.
Kakamukha sila.
Babalik tayo para muling silayan ang kagandahan ng Crocodile Island. May ahas man sa paligid, lagi po nating tandaan, kahit kailan ay hindi sila hadlang upang i-enjoy natin ang kagandahan ng kalikasan. Oh, yun. Lapit na ako ng...
Kaya pa tayo mag-iikot, mag-iikot sa kabila man.
Dito lang daw sa paligid nitong Colibra Island ay nagkalat lang daw dito yung mga tugasi.